isang mainit na pagbati ng manigong bagong taon sa lahat ng tumatangkilik sa Bolin Life. para sa episode na ito. Samahan nyo kaming magbalik tanaw sa Eva Kaugup Cup 2023 na ginanap sa Eastern Summer. Sa kauna-unahang pagkakataon, bawat bayan ng Eastern Summer ay nakiisa at may kanya-kanyang kupunan na nakilahok sa ating liga. Ang layunin, maiuwi ang championship trophy na may kasamang cash prize na 1 million pesos. Lahat ito ay naging posible Salamat sa Nickel Asia Corporation at Hinatuan Mining Corporation, ang mga sponsors na nagbigay kulay sa ligang ito. Salamat din sa Provincial Government ng Eastern Samar sa mainit na pagtanggap at pag-aasikaso. Lalong-lalo na kay Governor Ben Abardone at kay Board Member Arby Abardone. Dalawampu't tatlong mga bayan man ang naglaban sa huli ang team may dolong ang matagumpay. Ito ang napag-uwi ng isang milyong piso pagkatapos talunin ng team Borongan sa best of three finals. Panoorin ang iba't ibang mga eksena na patunay na naging matagumpay ang Eba Kaugup Cup 2023. Kami ang Ball Live, at samahan nyo kami magbalik na now mula umpisa hanggang dulo. Narito ang Eba Kaugup Cup 2023 Recap. Sini sa ibang bahagi ng Samar Island ay gusto rin sumama sa Eastern Samar. Mabuhay po si Governor, mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang kaugog Cup. Thank you. Kamusta na kayo mga Ball and Life? Ito ang Ball Life updates. Halina kayo at sumahan niyo kung bisitahin muli ang Eastern Samar para alamin kung ano na ang kalagayan ng EBA Kaugup Cup 2023. Yeah. Kung sinong bayan man ang magwawagi, mula sa South at makakatapat naman ng North. At dito magkakaalaman kung sinong tatanghalin na kampiyon na mag-uwi ng isang milyong piso mula sa Nickel Asia Corporation inatuan Mining Corp. even I'm alone. wanna break down I always feel like I could break now But I never let it take me to that place now I won't ever let my thoughts get away now I got better things to do, picking fate now I just wanna be the best, call me great now I don't know if I'm okay or insane now I remember better days on the playground Hoping I can find my way to even when I'm feeling down I fight, even when I don't know what is right Dalawang put na kupunan na nakagrupo sa dalawang North and dalawang South Divisions Umabot na sa walong teams ang naglaban-laban sa quarters Ito po ang highlights nung game na yun. Lahat ng quarter-finals losers ay tumanggap ng 25,000 at ang apat na finalists ay tatanggap ng 100,000. Ang third runner-up ay makakatanggap ng 150,000 pesos. Ang second runner-up ay makakatanggap ng 200,000 pesos. At ang first runner-up naman ay makakatanggap ng 300,000 pesos. At ang magwawagi naman at tatanghaling Eva Kaugap Cup 2023 champion ay mag-uwi ng 1 million pesos. Sponsor ang Nickel Asia Hinatuan Mining Corporation sa pagtutulungan ng Provincial Government of Eastern Samar.

I'm not girl is <laughs> a blessing. She's got the double size, <laughs> and no country like a weapon. She's got <laughs> a <laughs> pinanood ng Ball and Life ang deciding semifinals game ng North Division. Tinalo ng Borongan ng Team Dolores sa score na 85-79 upang makapasok sa finals bilang North Division Champion. Makakalaban ng Borongan ang Team May Dolong na siyang finalist mula sa South Division. Tinalo ng May Dolong ang Team Giwan 2-0 sa kabilang best of 3. Sa ligang ito na sponsored ng Nickel Asia Corporation, ang cash prize ng champion ay 1 million pesos habang 300,000 ang makukuha ng runner-up. Maglalaban ang Dolores at Giwan for third place para sa 200,000 prize at ang fourth place ay tatanggap ng 150,000. Dahil do or die ang naging laban ng Dolores at Porongan talagang bigay todo ang laban mula first buzzer hanggang final buzzer yung unang laban ng dalawa na ginanap sa Borongan, nanalo ang home team. Sa ikalawa nilang pagtatagpo, na ginawa sa Dolores, Dolores naman ang nagwagi. Kaya nagkadurdayan para sa North Division finalist na ginanap sa Borongan. Sa first quarter, palitan ng baskets ang dalawa hanggang end ng first quarter. Para sa second quarter, biglang umusbong ang Dolores sa umpisa at umabot pa ang lamang ng sampu. Pero dahan-dahang nakakahabol ang brongan at naibaba ang lamang ng Dolores. Sa second half, matindi pa rin ang laban ng dalawang ngunit sa fourth quarter. Nakalabang ang brongan ng lima at hindi na nakahabol ang visiting team. Ito ang ibang highlights ng Do or Die. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Yeah. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from That's a blessing. New focus, no guessing. Just hold an obsession. All in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a Weapon 11-11, it's time for progression on! Uh. You could try to play for a fight, believe me When they try to change, you can say, no, free me <laughs> She's got some nice long hair do you know that she's a ratchet? All the boys stare at her Help me to tie her up the gloves that she wears, she'll escape Ginanap ito sa town gym ng may Eastern Samar. Ang may at ang timburongan ang finalist mula sa South and North Division ng liga na ito. Sponsor ang Nickel Asia Corporation at Tuan Mining Corporation sa pakikipagtulungan sa provincial government ng Eastern Samar headed by Governor Ben Eberdone. Bago naglaro ang Game 1 ng Finals, nag-winner take all for 3rd place ang Team G1 at Team Dolores. 200,000 for 3rd and 150,000 for 4th. Mainit ang labanan ng dalawa pero sa huli ang Team G1 ang nag-uwi ng mas malaking proyekto sa main event, parang walang humpay ang tensyon sa gym ng standing room only. Simula sa umpisa, mamangang ang home team pero hindi makalayo. At sa third quarter, ay natay pa ng team borongan ang laban. Pero sa fourth quarter, dala na rin siguro ng hometown crowd na panalo ng team may tolong game 1 ng best of 3. At kung sila pa rin ang palaring sa Sabado, December 16, mauwi nila ang 1 million cash prize sa champion. Ngunit mahalagang sabihin na itong game to na ito ay gaganapin sa home ng Team Borongan. Magpapala rin ang Borongan sa Sabado. Ang winner take all ay magaganap agad sa susunod na linggo, December 17 sa Maydolong. Aling team kaya ang mananalo ng 1 million? Ito ang mga highlights ng mga laro noong Sabado. <mulong> Best of me now. Best of me now. I'm the best of me now. Best of me now. Best of me. Now. I hit it one time. Let's go! I'm the gas for a minute, no cap, no limit. I attack till I finish. I attract and I get it. Got my cash, on liquid, never pass my limit. Too fast when I'm spitting, read it back. Now they get it off. Living that switches, I'm hitting these bars like a gift. I spray, like I'm sipping gold bars See these kids. No kidding, never winning the winning and get in my best life. Bringing while I'm hitting on a mission. Ooh, spicy, I know they like me, but I got a wifey. She be real nice to me, no one works like me. Got a different mindset, my rate is pricey. Got a different psyche. Ooh, lyrics are icy. Living life nicely, very precisely. Living divinely, manifest wisely. All I know is that I've been living for the and Been around the world for a visit, first class. Ticket. Man, I'm in it. Man, I'm winning. I don't have no limit. If I want it, then I get it. If I want it, then she get it. I ain't never done, finished. I'm give giver. I've been giving first place. I've been winning six shots, six spinning, but I still keep ripping, and I still keep getting two weights. I'm splitting all in. I'm risking it all. Yeah, I don't ever fall. Yeah, but if I do, I get back up, stand tall. Yeah, I want it all. Yeah, a good life. I don't think small. Yeah, I'ma be big one day. See me taking off runway. My name up in light someday. Looking at a crowd that loves me. Yeah, I came here to play. I don't stop, I keep moving Just watch me as I play champion ang may dolong. Noong Sabado, tinapos na ng team may dolong ang Ebaka Kaugo Cup Best of 3 Championship Series laban sa team Borongan. Nung manalo ito sa Game 2, naginanap sa Borongan mismo. Ang final score, 74-61. Dahil dito, naiuwi ng Team May Dolong ang first prize na 1 million na binigay in cash. Salamat sa Nickel Asia Corporation at Hinatuan Mining Corporation na sponsors ng Liga. Dagdag pa dyan ang 100,000 prizes as semi finalists Ang MVP ng final series ay ang player ng May Dolong, si Alvin Apura. Mainit ang laban ng dalawang kupunan sa unang tatlong quarters tulad din ng Game 1 na ginanap sa may dolong noong December 10 at tulad din sa Game 1. Nakausbong lang ang team may dolong sa last quarter kung saan lumaki ang lamang nito at kahit anong bato ng bola ang gawin ng host team Borongan ay di talaga pumapasok ang mga tira nito. Kapansin-pansin sa fourth quarter, natahimik ang mga taga-borongan na sumali para sumuporta sa kabilang kupunan habang hindi matigil ang pagbubunyi ng mga fans ng team may dolong nasakay ng dalawang malaking pickup upang bumiyahe papunta sa Borongan para lang magbigay ng emosyonal at physical support sa kabilang kupunan sa crucial na Game 2. Kung saka-sakaling masusungkit ng Borongan ng Game 2, nung Sabado, may do or die Game 3 na magaganap agad-agad sa linggo sa may dolong court. Pero hindi na nagpabaya ang may dolong at tinapos na nila ang serye sa Game 2. Si Eastern Samar Board Member RB Ebardone ang nag-abot ng 300,000 second place cash prize sa Team Borongan at ng 1 million sa Team May Tolong. Ako naman ang nagbigay ng mga awards sa Mythical 5, sina Alvin Apura, Jan Denver Ladera, Ian Oliver, James Paulo Copada, at Clyde Arwin Lira. At sa Pinas MVP, si Alvin Apura. Ito ang highlights ng finals ng Eastern Summer Basketball Association Kaugup Club 2023 na sponsored ng Nickel Asia Corporation at Hinatuan Mining Corporation.